Yan. Dito yung maliit nilang boat. Yan, ganda. Dadalhin ko kayo ngayon sa Germany, Warnemünde. Ganda dito. Wala pang tao mamaya. Sobrang dami na nitong tao. Nagsilabasan na yung mga pasahero. Yan, diretso lang ako dito. Diretso lang dito. Tapos may chocolate store. Mga bilihan din dito ng mga magagandang klaseng gamit ng bahay, kaso malayo, medyo mahal nga lang. Mga stainless. Dito mga original. Mamaya pakita ko sa inyo, guys. Ito yung kainan ko, Doner Kebab. Ayan, sobrang tagal na nitong doner na to. Yung kebab na yan. Kita natin ha. Yung doner kebab na yan. Tagal na yan. Ito na ako kakain mamaya. Masarap yan. Ayan. Chicken kebab to. Doner kebab.